Huling araw ni Mama ngayon dito sa Sydney.
Araw ko na.
Saan tayo pupunta?
Maiiwan ko na aking mga apo.
Bibili tayo ng chocolate para may pampasalubong siya.
Say hi ka, Tali. Shopping daw, shopping.
Shopping. Saan tayo pupunta? Let's go!
Cos, sa Cos.
Cos Costco.
Cos.
Bibili tayo ng ano, pasalubong.
Pasalubong.
Yung Costco dito sa amin sa ano, uh, Sydney, malapit lang sa bahay, mga five minutes away lang. Dito sa may Bars, Marsden Park ito.
Wow.
Buti ngayon at walang traffic. Normally may mga traffic talaga dito eh. Ito, kahit maluwag yung daan.
Malapit pala ang Costco.
Nagsisikip. Ayan yung Costco.
Costco.
Dito kami mamimili.
Costco.
Ba, tignan mo, tinatawag ako ni Taliski. Tingnan ko, video mo siya. Yes, say hi.
Seatbelt. Your seatbelt's not on properly, Tali.
Hi. Yes, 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 mama.
Gusto niyang kunin yung camera, no?
O, yan na yung Costco na pupuntahan natin.
Saan yung charging ng Tesla dito?
Doon sa may ano. Gilid. Oh, ayan na. Oh, ito na yung Costco. Ang Costco ay American Shopping Center.
Ito na.
Para siyang warehouse na malaki. Puro wholesale. Bulk. Pag bumili ka dito, bulk. Ibig sabihin maramihan. Hindi siya tingi-tingi.
Maraming tao ngayon.
Kunti lang yan, ma.
Ayan na sa loob.
Walang parking ah.
Kotse pa lang, ang dami na.
Parking. Puno oh. Late shopping yung iba. Hindi late shopping.
Imagine lang.
Ayan, nandito na kami sa Costco.
Park.
Oh, ayan si na mama. Oh.
Excited kami ngayon.
Excited siya.
Bibili. Shopping lang.
Oh, si Tita Gian, tsaka si Tali.
Hi, Tali! Hi ka kay tatay!
Tali!
Hi! Heart mo siya, heart! Heart! Hi! Heart mo na si tatay!
Dito kami mamili ng ano, pasalubong. So, ang Costco ay ano siya, uh, American Shopping Center Warehouse. Puro bulk ang bibilhin dito. Um, ibig sabihin maramihan. Kaya tignan nyo ang lalaki ng trolley dito. Ayan oh. I-trolley natin siya. Sila. Kita trolley siya. Ah.
Yeah.
Hila. Pull it. Yun. Oh, sakay, sakay. Ah, sakay niya sila.
Oh, sakay na diyan. Sakay na siya dito.
Sakay.
Oh, nag-i-smile, smile.
Sit down properly. Hawak mo to. Seat belt.
Seatbelt on.
Hindi kasya.
Sit down, baby.
Hindi kasya. Kaya mo na. Oh, tara. Oh, push it, push. Ma, giniginaw kang init-init.
One second.
Hayaan mo lang.
One second.
Nasa Alaska siya.
One second.
Ano gagawin mo?
O sige, sakay na.
Oh, ay?
Titignan ka nila.
Wala, hindi ko na yun maitulak. Si tatay magtutulak yan.
Hindi na, kayo, kayo magtulak at magbibideo ako. Oh, bilis, yung tatlong ano mo. Tulak mo yung apo mo, ma. Kaya mo?
Daan nila.
Ah! Say bye! Say hi to the camera!
Hi, tatay.
Sally!
Oh, tara na, pasok na tayo. Let's go, let's go.
Where am I?
Where's nanay? Ah, kumukuha siyang card.
Yes.
Ayun, naiwan kasi ni Jaja yung Costco card niya. Kumukuha muna siya doon. Ano nga, magpapasalubong ka ba ng relo? Fossil Citizen.
Cookies and cream. Ay ano, strawberry and cream Pia.
Ano yung ano, hawak mo papel?
Yung, hindi, wag mo nang pakita kasi may ano doon.
Ah. Ayun, binigyan ng temporary ano I D si Jaja, papel.
Ang mura ng diesel.
Dahil ano, ah, na, naiwan nga niya yung Costco card niya. Mura yung diesel. Mamaya, mag-diesel tayo mamaya para, para bukas sa airport.
Oo. one eighty-five.
Dito rin kasi kami naggagas sa Costco, papakita ko mamaya. Ayan, Ferrero.
Yan na lang.
Ha?
Ah, sige.
Ferrero. Ayan, ganito kaluwang ang Costco dito. Parang sa Pilipinas, ito yung S N R. Diba?
Nana, look at the heart one.
Ayan o, naka-sale.
Nana. I don't want.
Ano yung mga yan?
Yeah, this one is up there.
Mga naka-sale. Mga hindi na nabebenta.
Yeah, bring my special tatay. Give me the pink one. Give me the heart.
Oo, te. Oh.
Give me the heart, tatay.
How much? Oh my God.
nine dollars.
Give me.
Magkano?
I want the pink one.
Ano, teka.
nine dollars.
How much? Nine?
Nine dollars.
Yung, yung cloth.
Ito yung nine.
Never mind.
Ayan o.
I
What's that?
Ano naman yan?
do not like that.
Ha? Ano ka, mama?
I guess. No, I don't like that.
Ano naman yan? Ito o t-shirt yan.
Ow.
T-shirt. O tara, chocolate ang bili natin. Marami ng damit sa ano, sa Pilipinas. O, ito yung dalawa.
Maganda yung towel. Sobrang laki naman.
Araw ng Lunes ngayon, seven thirty na ng gabi. Masarap pala mag-shopping ng ganitong oras. Kasi walang gaanong tao. Normally, napupuno talaga ito eh. Pero ngayon walang katao-tao. Oh. Ano sina mama? Hindi ko alam kung anong hinahanap nila. Tinapay ata. Meron silang bakery dito. Oh, nakatingin na ng food to mga bata. Oh. Ano, Tali? Ayusin mo yung buhok mo na. Hindi ka nakakita eh. Ano yan? Wow, bread.
Whoa.
Cookies. Cookies, oh. You want this?
Right.
It's a bread. <laughs> Ano hinahanap nyo?
Small cake for mom, pero it's okay. Let's go.
Ah, small cake. Ikaw nga magtulak sa kanila. Ayusin mo yung buhok niya, oh. Hindi na, hindi siya nakakita na maayos.
Ang lamig.
Daming cake, nak, no?
Ika kasi ang likot nito eh.
Oh, parang maganda. Maganda yan si Tali, oh. Oh, haba ng pilik mata.
Ay, patingin nga. Smile ka kay tatay.
Oy, smile. Smile. Pakit smile.
Ikaw.
Oh, smile. Gwapo yan, oh.
Ay, nagkisigi. Heart. Heart na.
Oh, tara na.
Heart. Sa heart mo.
Oh, si ate. Your ate, kamukha ko yan, oh. <laughs>
No. Nine lang, oh.
Ano yan?
Itlog.
Egg? Oh, ayan. Oh, sige, bili kang dalawa. Dalawa.
Sa isa kasi, pag one dozen, nasa eight dollars na.
Ayan.
Ito, ten,
Luwang. Luwang ng bilihan ng itlog dito. Ayan, oh. Dami itlog. Gatas, tsaka itlog. Oh. Dami. Dito sa may dairy. Dairy section na yan. Costco. Mura ang itlog dito, seven dollars isang tray. Mura na ba yun?
ten.
Ha?
ten dollars isang tray.
ten dollars.
Kasi thirty pieces ang laman.
Oh.
Isang dozen sa ano. Tumayo ka kasi dyan. Come on.
Oh, tara, bili tayo chocolate. Bili tayo chocolate, ma.
Dalawang linggo na kayo.
Hindi, mabilis lang.
At isa pa na napaka-importante na bibili namin ay itong barley. So, magkano ang barley dito, Ski?
fifty-seven.
Ha?
fifty-seven.
Ang isang piraso?
Oo.
fifty-seven dollars. Mahal, no? Tapos tsaka itong Dove. Pero para sa health naman niya yan.
Asan na siya?
So, okay lang.
Yung siyempre,
Ayan. Dami barley. Hindi ko alam kung ano, magkano ba ang barley sa Philippines. Comment nyo nga. Hindi pala barley yung nakuha ni Jaja. Andito pala yung barley and forty-five dollars. Ito barley grass powder. Magkano dito? forty-five. So ito. Comment nyo down below kung magkano ang barley sa Philippines para mai compare natin. Para sa ano, health ni mama. Asan na yung mga bata? Ha? Hanapin natin. Ano yan? Spider. Paborito na Isaiah yan. May reaction niya. Oh. Gusto mo ba yan, Dove?
Lotion, wala ba? Lotion na lang.
O, tingin tayo ng lotion.
Wag na yung sabon, lotion na lang.
Bro.
Wag na.
See? At birthday ni mami ngayon. Mamimili yung mga apo niya ng flower. What flower do you want, kids?
Which one?
For mom? Saan?
The red one looks nice.
Dali lang, dali lang anak.
Oh,
Which one? You pick for mom. The one that she can put with dad because she's gonna end up giving it to dad. That one?
yeah.
You like that one? Hindi pa siya bukas. Which one? This one for mom?
One, the one that's open.
Yeah, but they're all not open. It takes a while for them to open.
Mag-open pa yan siya.
Oo.
And this one.
Maganda yung naka-open na.
Tita.
Which one for mom?
Ayan, okay. Yan maganda.
Tali, sit down. Mahulog ka. Mahulog ka.
Oh, this white one. Or pink. Okay. You want that one? Or this one?
Mama. Apoy. Apoy.
Oh, ano yan? Daming chocolate, no? Chocolate. Woo! Ayan, oh. Daming chocolate.
Wow. Ah.
Oh, may kisses pa dito. Ang dami.
Tatay.
Chocolate. Ayan, oh. Oh, mama, eh, napili ka na, ma.
Yan, namimili.
Oh, mamili ka na. Yung maraming laman.
Ito, one ten.
Oh, oh yan.
Iba-iba.
Ay.
Okay na yan.
Mm-mm. Milo.
Milo.
Magkano yan?
No, it's not.
Ayan, marami yan eh.
Not. It's not. It's Australian.
Masarap to. Ito na?
No, yan.
Sino na yan?
Dami nun ah. two kilos yan ah. forty ano.
Two kilos pa naman. Two kilos na kaya yan?
forty mama.
Baka may apat.
forty dollars. Ito oh. two kilos. Dami. Laki. Ayan, tapos na kami ano, ah, mamili ng pasalubong. Pumasok kami kanina dito na ano, may araw, ngayon madilim na oh. Ang bilis ng ano. Ah, bibili mo.
Ay, bibilin daw siya.
Oh, tara na, tara na. Tara. Ay, Tesla oh.
Gotta find my way to you, even though you're next to.